Saan nga ba galing ang mga apelyido nating Pilipino? Alam mo ba, buddy, kung bakit halos lahat ng Pilipino ay may apelyidong tunog Espanyol? Katulad ng Santos, Dela Cruz, Garcia o Fernandez. Akala ng iba, dugong Kastila agad yan, pero hindi. Ang totoo, karamihan sa mga apelyido natin ay ipinilit lang noong panahon ng mga Espanyol. At nagsimula yan sa isang taong nagngangalang Gobernador Heneral Narciso Clavería. Noong Nobyembre dalawampu't isa, isang libo walong daan at apatnapu't siyam, naglabas si Clavería ng isang kautusan na tinatawag na Clavería Decree. Ang sabi niya, lahat ng Pilipino ay dapat magkaroon ng apelyido. Bakit? Kasi noon, halos lahat ay may pangalan lang. Walang apelyido. Ang tawag noon sa tao ay, halimbawa, Juan anak ni Pedro o Maria asawa ni Andres. Kaya hirap ang mga Kastila sa pagbabayad ng buwis, sa census, at lalo na sa simbahan. Kasi pare-pareho ang pangalan ng mga tao. Kaya gumawa sila ng isang malaking listahan na tinawag na Catálogo Alfabético de Apellidos. Ito ay parang librong puno ng libu-libong apelyido, mga Espanyol, katutubo, at kung ano-ano pa. Ipinasabog ito sa buong Pilipinas at bawat pari o gobernadorsiyo sa mga bayan ay inutusan. Mamili ka ng apelyido para sa bawat pamilya. May sistema pa nga. Halimbawa, lahat ng taga-baryong nagsisimula sa letrang A ay dapat may apelyidong nagsisimula rin sa A. Kaya naging Adolfo, Angeles, at Alcaraz. Sa kabilang bayan, letra B naman, kaya may mga Bautista, Bernal, at Beltran. Kaya kung apelyido mo ay Adolfo, malamang galing yan sa listahan ng mga Espanyol o Portuges na pangalan. Pero kung apelyido mo naman ay Lungsod, yan ay kakaiba dahil Tagalog mismo ang salita. Ibig sabihin, baka galing yan sa mga pamilyang hindi na-assign ng Kastila o sadyang piniling panatilihin ang lokal na apelyido. Ang salitang lungsod sa Tagalog ay city, kaya posibleng may kaugnayan yan sa lugar o sa pinagmulan ng pamilya. Kaya ngayon, buddy, tuwing maririnig mo ang apelyido mo, isipin mo, ang bawat apelyido sa Pilipinas ay may kwento. Kwento ng kolonisasyon, ng pagkakakilanlan, at ng pagbabago. Mula sa mga listahan ng Kastila hanggang sa mga sariling pangalan nating Tagalog, dala natin ang alaala ng isang libo, walong daan at apatnapu't siyam. Ang taon na binigyan tayo ng apelyido. At tandaan, hindi lang ito basta pangalan. Ito ay bahagi ng ating kasaysayan bilang Pilipino. Thank you mga buddy. Don't forget to like, share, and subscribe.